Sinasabing, the basic human needs, yun daw mga pangangailangan ng tao. Food, clothing, tsaka shelter. Diba? Yan ang basic human needs. Food, clothing, shelter. Busog ka nga. Pero ang daming taong nagugutom. Ang ganda-ganda nga ng bahay mo, ikaw lang mag-isa. Ang ganda-ganda ng damit mo, ang pangit naman ng ugali mo. Pang Miss Universe. Ha? Pero ang pangit ng ugali. No? Mga kapatid, hindi food, clothing, and shelter ang basic human need. Pwede kang mamuhay na simple lang, diba? Naka-t-shirt ka lang, yung maong mo sira-sira pa, diba? Ang mahal-mahal ng maong na sira-sira, butas-butas. <laughs> Kung ano pa yung dami ng butas, yung pa pinakamahal. <laughs> Ikaw naman, sursi ka ng sursi. <laughs> Galit na galit anak mo, "Mama, wag mo gamitin." Yung anak mo, bubutas na naman. Si nanay naman, sursi na naman. <laughs>